Yung ano nyo? Yung gis nyo! Iniwan nyo yung gis nyo!
Hinatid namin dito yung gis nila, mga kawanders. Yeah.
Ay, kayo tanga! Yung gis nyo, iniwan nyo doon!
Thank you.
Welcome, welcome. Yung gis nila, mga kawanders, iniwan nila doon sa kabila, naiwan nila. Shout out daw sa tour guide. Shout out sa tour guide. Ay, ito.
Makuha pa rin ako.
Sige, bay, baba mo yung hagdan. Bay, pakibaba yung hagdan.
Sa inyo. Buti lang.
Ito, mga kawanders, naiwan sila dito. Nasagip namin. Ayun yung bangka nila, mga kawanders, oh. Ayun, oh. Ayun. Wag mo na, ito na lang. Itong hagdanan, bay. Wag na. Ito, mga kawanders. Yeah.
Okay. Wait, wait for us.
Yeah.
But we have inside the boat.
Yeah, sure. Bye. Kawawa rin sila. Buti nandun pa kami. Bye. Bye kami. Krudo kahit isang galon lang. Okay. Winaswas lang namin to. Kawawa rin.
Yan, lalaya mo lang atras, ha? Atras.
May bibigay daw, may bibigay daw. Ay, hindi ka mapit. Ito, mga kawanders. Yeah, yeah, yeah.
Kuya, sa tagiliran natin, yung kuya. Ayan o. Kuya, sa tagiliran natin, mga putas tayo.
Atras, atras.
Ayan, mga kawanders, yung bangka nila. Antayin daw natin, bay. May bibigay daw. Bibigyan siguro kami ng isang sako, mga kawanders. Kawawa din, naiwan nila.